Lalakihan yung mga kasaba natin dito. Lalaki yung laman, oh. Busog na yung baboy natin. Mga ilang piraso nito, busog na busog na. Eh, kaya lang maraming baboy yung papakainin. So medyo marami-rami din yung kinukuha namin. Ayun po, ngayon ay manguha naman tayo ng kasaba para sa mga baboy namin. Ito yung aming ginagawa. Actually, marami tayong kasaba dito. May mga tanim tayo. Sunod-sunod to. Medyo maliit yung iba. Meron din tayong mga malalaki ng kasaba dyan. Yan yung mga pampakain natin sa baboy. So, sabi nga nila, sayang naman pakain sa baboy. Pero naman kapag i-compute mo yung feed, sobrang mahal. Kaya ginagawa namin, imbis na bibili pa kaming feeds or imbis na ibenta namin para ibiling feeds, kasi konti na lang yung magiging feeds yan pag ibenta yung kasaba kasi mura ang kasaba, mahal masyado yung feeds. So, although ang feeds naman, mas maraming ano na yan, maganda na yung naka-formulate dyan. Pero itong amin kasi, since panginahing baboy barako. So, ayan, kasaba, niluluto, tapos haluan naman natin yan ng darak, konting feeds na lang halo natin. Tapos may mga natural na pagkain, mga 3D agua, mga ganyan. So marami tayong ihalo niyan. Kaya parang feeds na rin halos yan para dun sa mga inahing baboy, barakong baboy natin. So, ito yung aming paraan para medyo makalis din, imbis na gumastos ng napakalaki. So dito na tayo sa ganitong mga natural na pwede naman nating itanim. Ayan, lapit lang natin ito ating service. Gumagamit kami nitong ganitong sasakyan pag maghahakot kasi napakabigat din itong mga kasaba. Ito muna tayo bago ang lahat. Oh, biya. Tabi lang natin dito para madali magkarga. Okay. Let's karga na. Yeah, okay. Mababa na, Andrea. So yan oh, naglalakihan yung mga kasaba natin dito. Lalo na pag tag-ulan. Maganda dito sa kasaba, wala kang gagamitin fertilizer. Ano siya? Naglalaman siya kahit na clay soil. Dito sa amin clay soil. Pag mga gulay dito sa amin ang itatanim mo, napakapapayat. Pero pag kasaba, ganyan, no? Yung laman, oh. Busog na yung baboy natin. Mga ilang piraso nito, busog na busog na. Eh, kaya lang maraming baboy yung papakainin. So medyo marami-rami din yung kinukuha namin.
Ito nasa mga ano na to, mga 4 na araw siguro. Pwede gawin cassava chips, pwede puto, budbud. Maraming pwedeng gawin dito sa cassava. No, marami tayong pwedeng pasukin dito. Kung halimbawa, mahilig tayo magluto-luto, pwede rin natin ito pangluto, pang negosyo. Eh, sa amin, nagkataon lang na mahilig kami mag-alaga ng hayop. Kaya ito, magiging pangkonsumo ng mga alagang hayop. Ang pinaka main purpose talaga nito, tinatanim namin para sa mga alagang hayop.
Okay na?
Pero, yun na nga, minsan, pag gusto namin kumain ito, eh, nagluluto rin kami ng pangkain namin sarili. Ayan o, ang dami. So parang pag ganito, parang namumulot tayo ng feeds. Bilhin pa natin ng tig 40 per kilo. Sobrang mahal din kasi ng feeds, kaya ito yung naisip naming paraan. Tiyaga-tiyagaan lang talaga kasi matagal din naman ito magbunga. Minsan, nasa 8 months bago ka makapag-umpisang harvest. Meron dito inaabot ng isang taon din bago naglaman ng maganda, lalo na inabutan ng tag-init. Matagal-tagal. Kaya maganda, marami-rami ding itatanim para di ka maubusan ng pagkain sa mga alaga. Oh, yan oh, lalaki. Ah, meron pa dyan. Mga harvest, marami pa to. Maraming batch pa to sa kabila, meron din. Saka may mga maliliit pa dyan. Kaya lamang ang buhay sa bukid. Tiyaga-tiyaga lamang din para meron tayong yan. Ayan po, kumuha kami sungkit kasi kumuha kami ng langka. May bunga si babaw. Para may pangulam tayong gata. Sungkitin lang natin, magsungkit tayo ng isang bunga para meron tayong ulam. Ayan. Ulam tayo na. Ay, masarap kasi ito sa gata, itong mga ganitong langka.
Nalayo.
Huwag lang tayo malaglagan. Kasi lang tayo para meron tayong ulam susunod na panahon.
Papa, sino ba nagtanim ng langka?
Ayan oh.
Papa, sino yung nagtanim ng langka?
Ganda.
Papa, sino yung nagtanim ng langka?
Ang kalikasan din.
Kusa lang tumubo?
Yeah.
Or si Lola or si Lolo?
Dati ito tinanim.
Ni Lola at ni Lolo?
Yeah. Yan. Langka is life. Ulam dito sa bukid.
Pwede tingnan natin yung
Magluluto tayo ng langka. Ang ulam. Okay na. Ayun po, dito naman. Kuha tayo ng kalamansi. Dito, libre ang mga kalamansi. Minsan may mga kalamansi dito kusang tumutubo. Yan. Harvest tayo ng kalamansi para pandagdag natin ng pangsawsawan ba. Pangmarinate ng karne. Dito, libre natin nakukuha to. Dati sa Maynila, nakatira rin kami doon dati. Lahat ito ay binibili. Pero dito sa bukid, hanggat may mga ganitong klaseng halaman, makakalibre ka. Kung meron kang tanim. Ayan. Kalamansi. Pwede rin gawing juice. Napaka-healthy juice ito. Mayaman sa vitamin C. Good news, may nanganak na naman tayo isang kambing. Ito oh. Si Brown naman oh. Anak niya rin ay kulay brown, lalaki. Oh, pero yung mga tenga, laylay na yung tenga oh. Kasi ang tatay nito, malaki. Ayan, nandun. Andun pumunta dun sa may babuyan. Malaki ang tatay niya. Buti na lang ito mga kambing natin din. Pag nanganak sila, dito lang din eh. Maganda, okay naman dito kasi may bubong. Hindi nababasa. Lalo na ngayon, medyo maulan. Ayan, oh. Malusog. Tsaka talagang lulusog ito kasi malakas ang gatas ng kanyang inahin. Ah, ang cute. Ayan. Ito yung bahayan nila. Ito naman, lagi nating nililinis. No, so, merong mababang part para yung mga anak, pwede dyan. Tapos may mataas din na part. Tapos may part na lupa. So, usual, nakadalawang beses na ito na dito nanganganak yung mga inahin. Tapos yung doon sa kabila naman, may bahayan dito ng kambing doon. Minsan naman nandun din, doon din nanganganak yung ating mga kambing. Ayan, dagdag na naman sa kambing natin. No, nung mga nakaraan, yung mga lalaking kambing natin na ibebenta na. Ngayon may sumunod na naman dito sa kabila. Meron na rin medyo malaki-laki na rin mga kambing natin. Lalaki, tas may babae tayong kambing na dalawa na anak. Oh, tapos yung iba nating kambing nandun pa. Yan, nakikikain yan sila. Kasi dito, Oh, dito kasi maraming damo. Kasama nila dyan kumain itong mga pabo, manok. Ayan, may mga damo dyan. Itong pabo kasi kumakain din yan ng damo. Kasi ito yung baboy natin ah. Ayan, mga gagawin nating inahing baboy yan. Tapos meron din tayo doon. Kaya lang nagpuputik lang tong paligid kasi nagabungkal din itong mga baboy natin dyan. So ito yung medyo malaki-laking lahi na to. Good breed na to ng mga inahin. Sana naman ay maging good din yung magiging kuha nila, lahi nila. Ayan oh, malaki na yung mga bagong kambing natin, mga bagong anak. Yung mga nakaraan, naibibenta na natin yun, yung mga lalaki. Iniiwasan kasi natin dito yung inbreeding. Ito yung tatay ng mga kambing natin, malaki din. At laylay na laylay yung tenga. Na kaya yung mga anak niya, karamihan, mga laylay na rin ang mga tenga. Ayan. Mga pabo, manok nandyan, din gumagala. So ayan no, yan yung ating exciting na inaantay na naman, yung pagdami na naman ng mga kambing natin kasi medyo marami-rami tayong inahing kambing. So mga anak yan. So dadami at dadami yan. So ang mga kambing naman, within 2 years, tatlong beses siyang nanganak. No, kasi ang una niyan, 5 months siyang nagbubuntis, tapos bago niya iawat yung anak niyan, mga 2 to 3 months. Merong iba dito, 4 months na hindi pa inaawat yung anak nila. Kasakasama pa rin nila dyan. So bago ulit maglandi yan, pagka nasa after niya mga anak is about mga 3 months, no, maglalandi ulit yung inahing kambing. So mga anak na naman yan, after 5 months na naman. So ganun lang yung cycle niya. No, kaya kung medyo marami-raming kambing mo, mga limang inahin, pagsapit ng 2 taon, after 2 years, abot na yan ng mga mahigit na sa siguro mga 20 na, mga ganun na kadami yan. Hanggat hindi naman namamatay yung kambing natin. So madali lang magparami, no, mabilis pa namin itong kambing, lalo na kung ganito, madamo. So meron din tayo doon, no? Ay yung iba, mga inahing kambing natin. Meron dito. So iba, wala pa, di pa nauwi. No, kanya-kanya pa yan sila. Open area yan hanggang doon sa dulo, ilalim ng mga niyugan. Ginawa nating pastulan ng mga kambing. So mga kambing namin dito, bumababa lang yan sila since konti lang naman sila. So inopen namin yung bahayan nila doon. So pagka bandang maaraw na, lumalabas yan sila kusa, tapos kumakain yan. Tapos pagkahapon na, bumabalik naman sila, umuwi rin yan sila ng kusa din. No, so yun yung setup natin dito sa mga kambing. Since limited lang yung kambing natin, hindi pa ganun ka sobrang dami. Tsaka wala namang tanim din na iba, no? Yan kasi nakalambat yan dyan sa ibang mga may-ari ng lupa. Doon sa dulo naman, wala din tanim yung kapitbahay namin doon. So safe na safe. No, hindi sila makapanira. Kasi ang isa sa babantay natin sa kambing kapag pinapakawalan natin ay baka makapanira ng pananim. No, so yun yung iniiwasan natin. So safe na safe naman sila dyan. At meron naman tayong lambat din.
Yung bahay ng kambing na yun, may nakalambat din tayo dyan na pwede rin doon sila pakawalan. So yun naman, limited lang yung area nila. Hindi tulad dito na unlimited yung area. No, kahit saan sila pumunta, eh, makakain sila ng mga damo. So ayan yung ating setup dito sa kambing at sana maparami pa natin lalo ito. So muli po, maraming maraming salamat po.